Ray Baitit. Tuwa na! Outside! Ayan! Woo! Grabe! Sigawan lahat! Woo! Ayan na! Woo! Kuha, mga idol, si Bornok Mangosong! Woo! Grabe! Iba ka talaga, Ray Ray Baitit! Woo! Grabe!
So gitagaan kita sa panahon ha, pasalamat.
Right, here we go.
All-star cast nila si Ray Baitit, Amoy Abacan, Ram Flamenco, Alex Nafa, Doydoy Mandigan, Vincent Rivera from MPMC.
Here we go, mga idol, ha. Pro Open category, mga idol, first heat. So once again, naa ta dinhi, mga idol, sa South Upi, Maguindanao, mga idol, para sa ilang motocross competition.
Boss Chris Manico Maygala.
Right.
Super. Oh. Super Lolo. No? Ang
So this is 15 laps of battle, mga idol. Gwapo kini, mga idol. Atong atangan, mga idol, kung kinsa ang pinakagahi sa first heat, mga idol. Here we go! Wow, Bornok Mangosong on the lead, followed by Michelin Rivera, Ray Ray Baitit. And woo! Bornok Mangosong. Wow, Ray Ray Baitit at saka Michelin Rivera. Dikit ang laban. Wow, hala ka, Ray Ray Baitit, mga idol, nagpakilala. Wow! Terence Napat. Terence Napat. Bakbakanay silang Michelin Rivera. Yan na. Sigawan lahat, mga idol. Wow, Ray Ray Baitit nagpakilala, mga idol. Wow, Ray Ray Baitit. Ikadua. Bornok Mangosong on the lead. Wow, Terence Napat, grabe. Ginamit na ang overjump ni Terence Napat. Grabe ito, ana. Bakbakanay Terence Napat versus Michelin Rivera. Hindi pa rin nakuha, mga idol. Ito, ana, grabe, Ray Ray Baitit versus Bornok Mangosong. Woohoo!
Grabe, gandang labanan, mga idol. Grabe. Woohoo! Bornok Mangosong versus Ray Ray Baitit versus Michelin Rivera. And Terence Napat, pang-apat. Nakadikitan talaga ang laban, mga idol. Ala ka, Terence Napat. Gustong kunin si Michelin. Bakbakanay pa rin, Bornok Mangosong versus Ray Ray Baitit. Kuha na! Outside! Ayan! Woo! Grabe! Sigawan lang! Woo! Marunong talaga, Bornok Mangosong. Grabe! Gihawiran ang inside, mga idol. Hindi nakuha ni Ray Ray Baitit. Iba talaga ang BM111. Talagang masasabi mo, mga idol, na number 1 pa talaga. Hala ka, giutrohan ni Ray Ray Baitit. Woo! Grabe! Dito tayo, mga idol. Michelin Rivera versus Terence Napat. Ito ang top riders ng Pilipinas, mga idol. Naglabanan dito sa South of Bay, mga idol. Wow, Bornok Mangosong, Ray Ray Baitit, Michelin Rivera, Terence Napat, Ralph Ramento. Ralph Ramento and McLean Aguilar. Ayan na. Sigawan pa rin, mga idol. Grabe talaga, mga idol, ang labanan, mga idol. So matagal pa to? 15 laps of battle, mga idol. Right. Grabe, hindi pa rin nakuha si Bornok Mangosong gikan sa pag-holeshot niya, mga idol. Ayan na, outside naman, Ray Ray Baitit. Woo! Hindi talaga tinatantanan, mga idol, ni Ray Ray Baitit si Bornok Mangosong. Grabe, oh. Pareho ang lakas, mga idol, pareho ang lakas.
Hala ka, gusto talaga kunin ni Ray Ray Baitit. Woo! Hindi pa rin, mga idol, marunong talaga si Bornok. Ang inside, mga idol, gihawiran talaga ni Bornok Mangosong. Wow, gandang labanan. Bornok Mangosong, Ray Ray Baitit, Michelin Rivera, Terence Napat. Elced Maningo. Ayan na. Ganon pa rin, mga idol, hindi pa rin nakuha. Ayan na si Michelin Rivera. Sa likuran, mga idol, ni Ray Ray Baitit. Tatlo na, mga idol, ang naglabanan. Grabe. Ano ka? Gandang labanan, mga idol. Woo! Grabe talaga. Hindi talaga tinitigilan, mga idol, ni Ray Ray Baitit. Makaya kaya, makakaya kaya? Woo! Inside, outside. Marunong talaga magdala si Bornok Mangosong. Grabe talaga, isang pagkakamali lang to, mga idol. Iba talaga si Bornok Mangosong. Ayan na naman, inside, outside. Wow, grabe! Hindi talaga, mga idol, papigil si Bornok Mangosong. Talaga, grabe si Ray Ray Baitit. Andiyan na sa likuran. Inside, outside. Grabe talaga si Ray Ray Baitit, mga idol. Hala, grabe. Pinartubar na ni Ray Ray Baitit. Woohoo! Ayan na! Woo! Kuha, mga idol, si Bornok Mangosong. Oh, grabe! Iba ka talaga, Ray Ray Baitit. Woo! Grabe! Sigawan lahat, grabe! From Bukidnon, mga idol, Lantapan, Bukidnon, Ray Ray Baitit. Iba na talaga ang lakas ni Ray Ray Baitit. Grabe. Welcome sa bagong motmot ni Ray Ray Baitit. Ang Honda, mga idol. Grabe, ibang lakas talaga ni Ray Ray Baitit, mga idol. So, sinabi ko noon, mga idol. Nakikita ko si Ray Ray Baitit, mga idol. Nga grabe gud kakusog. Mao nang nakaingon ko nga atangan nato si Ray Ray sa iyang mga dula. Pero tanawa, mga idol, oh, grabe. Woo! Andyan na sa likuran, mga idol, si Michelin Rivera para kay Bornok Mangosong.
Oh, layo na kay Bia, mga idol. Oh. Pag nakuha niya si Bornok Mangosong, layo na kay Bia si Ray Ray Baitit. Grabe, sobrang lakas talaga ni Ray Ray Baitit ngayon, mga idol. Iba talaga ang galawan. So alam ko malakas yan si Bornok. May final pa, mga idol, ha. May final pa, mga idol. Iba talaga si Ray Ray Baitit. Woo! Grabe! Halaka, naghahabol si Michelin Rivera. Outside, inside, outside. So, CJ Maningo, pang nasundan na, mga idol, si Terence Napat. Halaka! Kaya na si Michelin Rivera. Ay, panalo Ray Ray Baitit. Bornok Mangosong, Michelin Rivera, Terence Napat, and CJ Maningo, panglima. So, pang-anim, mga idol, Rayo Ipanag, grabe. Uy! Bumagsak Boy Pineda! Grabe, Rayo Ipanag.
Wala na kaya nagsunod, wala na. Wala na. Babae na lang, babae, kay dili makaya.